Diyan mo talaga malalaman na tunay ang relasyon na ipinahayag ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko sa simula pa lamang, dahil nga sa mga bali-balita na merong iba na nililigawan at merong asawang iba si Alden Richards ay talagang todo pa rin ang paninira na ginagawa nila. Kahit alam naman natin na ito ay walang mga katotohanan, si Alden Richards na kasi mismo ang nagbanggit dito na wala siyang nililigawan at masaya siya sa kanyang love life. Kung susuriin mo ngang totoo ito, hindi siya nanliligaw at masaya sa kanyang love life. Isa lang ang ibig sabihin nito na meron na siyang asawa o girlfriend, ngunit hindi niya ito inilalabas sa publiko. Kung susuriin mo pa itong mabuti, sino ba ang nakarelasyon ni Alden Richards sa kanyang buhay simula noong 2015? E di walang iba kung hindi si Maine Mendoza lamang. Kung talagang ikaw ay isang manunuri, ay malalaman mo sa sinasabi pa lang ni Alden Richards kung ano ang totoo sa kanyang relasyon ngayon at estado ng kanyang love life. Kaya dapat ay hindi na pinagdududahan kung ano man ang merong relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards, dahil kung ano ang nakikita natin sa publiko, ayun na rin ang kanilang tunay na relasyon at ang mga sinasabi nila ay isang dokumento na makapagtitibay dito sa kanilang tunay na relasyon at kahit kailanman, hinding-hindi ito mapapalitan pa. Walang tinatagong relasyon si Alden Richards at si Kathryn Bernardo. Gaya nga sa nasabi ko, ito ay magkaibigan lamang at hindi nanliligaw si Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Dahil nga naging kaibigan ito ni Alden Richards dahil sa pelikulang Hello Love Goodbye at kailanman ay hinding-hindi ito magkakaroon ng relasyon. Ang takot lang ni Kathryn Bernardo kay Maine Mendoza. At gaya nga ng mga nasabi ko sa nakaraang video, hinding-hindi kayang maamin ni Alden Richards si Maine Mendoza sa publiko dahil ito ay ginawa niya na dati pa. Kung matatandaan nyo, sa lahat ng interview niya nung nakaraang taon ay hindi niya inaamin si Maine Mendoza. Ngunit pagdating nitong 2023 at 2024, lumabas din ang katotohanan at sinabi niya na talagang mahal niya si Maine Mendoza. Sa tingin ko ay hindi niya maamin ito ng tuluyan sa bibig dahil na rin iniiwasan niya ang mga pambabatikos at pambabash sa kanilang dalawa ni Maine Mendoza. Kung dati nga ay wala silang inaamin, ay tuloy-tuloy pa rin ang paninira sa kanilang dalawa, lalo pa ngayon ang pag-amin nila. At sa detalye mo naman na sinabi niya na mahal niya si Kathryn Bernardo at kasama si Maine sa Palawan, hindi rin ito totoo at hinding-hindi sinusundan ni Alden Richards si Kathryn Bernardo at hindi niya dapat bitawan si Maine dahil ang relasyon niya kay Kathryn Bernardo ay isa lamang kaibigan. Ang nalilink ngang totoo ngayon kay Kathryn Bernardo ay si Jericho Rosales. Kaya talagang walang pag-asa na maging si Kathryn Bernardo at si Alden Richards dahil alam naman ni Kathryn Bernardo na taken na si Alden Richards at kailanman ay hinding-hindi na pwedeng manligaw pa ng iba. At si Kathryn Bernardo naman ngayon ay broken hearted pa kay Daniel Padilla. Imaginein mo na lang kung ano ang pambabatikos na gagawin nila ngayon kay Alden Richards pag nalaman ito na nakipagrelasyon kay Kathryn Bernardo na alam naman natin na hindi, hindi pwede na matuloy dahil na rin kay Maine Mendoza. Kaya talagang malabo magkaroon ng relasyon si Maine Mendoza sa ibang lalaki at si Alden Richards naman sa ibang babae. Kaya dapat magtiwala lang sa mga ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza dahil sila talaga ang nagpapatunay sa relasyon nila. Kahit ano nga ang gawin ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards, tila hindi pa rin sila sumusuko. Yan naman talaga ang panata ng buong AlDub Nation sa simula pa lamang patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya nga asar na asar ang mga bashers, lalong-lalo na ang mga ArMaine at KathNiel fans sa kanilang dalawa dahil hanggang ngayon ay hindi pa minsan inaamin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon kahit pa napakarami ng resibo ang naglalabasan dito at mga dokumento na makikita sa internet. Kaya talagang kahit anong gawin nila ay hindi nila masira-sira si Alden Richards at Maine Mendoza. At ngayon ngang marami nang nagpapahayag kung gaano katotoo ang kanilang tunay na relasyon ay talagang tila hindi nila makuha ang loob ng publiko dahil hindi nila ito aasahan na sila ay hindi paniniwalaan at ang ginagawa nilang paninira ay babalik lamang sa kanila. Yan talaga ang gawain nila sa simula pa lamang. Kung matatandaan nyo, itong mga bashers na to ay iisa lamang simula noong 2015 hanggang ngayon ay talagang nagsasama-sama sila para lamang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Talagang subok na to dahil kahit wala namang ginagawa si Maine Mendoza at Alden Richards ay nariyan sila para sirain ang dalawa. Kung matatandaan nyo, kahit anong gawin dati ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang pinapansin nila kahit mga maliliit na bagay pa ito at kinukumpara sa kanilang mga idolo. At ang malaking tanong dito, sinong-sino ba ang iniidolo nila? Walang iba kung hindi ang KathNiel. Kung matatandaan nyo ay nagsama-sama pa ang lahat ng fandom ng KathNiel, Jadine, Kim Chiu, Tommy Ho at ilan pa sa mga sikat na love team noon sa ABS-CBN. Ngunit bakit nakatili pa rin nakatayo si Maine Mendoza at Alden Richards?
At tila nilampaso pa sa kanilang ratings. Diyan mo talaga malalaman na nagtanim na sila ng galit sa simula pa lamang kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi nila matanggap na si Alden Richards at Maine Mendoza ang pinakasikat na love team noon at kailangan nila itong sirain nang sa gayon ay hindi masira ang kanilang mga karir. At dito mo malalaman na ang mga fans noon ng KathNiel ay nag-e-exist pa rin ngayon para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi na mangyayari ngayon dahil ito ay nagkawatak-watak na rin at hati na rin ang fandom nila. Isa dito ay ang mga fans ni Kathryn Bernardo na talaga namang sinusuportahan si Alden Richards. At isa naman dito ang fans ni Daniel Padilla na talagang sinisiraan naman ngayon si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Kaya dito mo palang malalaman na humihina na rin ang mga nagpapabagsak kay Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman hindi na sila magtatagumpay ito. Tila wala na ngang lusot ang pag-amin na ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa harap ng simbahan. Kung matatandaan nyo, ay nagpunta ang First Lady sa ginawang black screening ng pelikula ni Alden Richards. At dito makikita mo talaga ang pagbubunyag mismo ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ang tanong dito, bakit nga naman malalaman? Walang iba kung hindi kung matatandaan nyo ang mga pagkalat na balita noong time ng kalyeserye na Team Drugos ay magge-guest sa kalyeserye at ito ay nasundan pa na talaga namang sumikat. Ngunit bakit nga ba hindi nag-guest? Sapagkat ito ay meron ng nalalaman patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At tila ayaw niya ditong makigulo. At kung matatandaan nyo, ang gustong-gusto na makita at makasama si Maine Mendoza at Alden Richards. Isa na nga rin dito ang pasisimula pa lamang na si Vico Sotto. Diyan mo talaga malalaman na alam netong mga to kung ano talaga ang totoo sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kung talagang tatanungin nyo ay ang mga Pilipino na meron talagang alam sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, ito ay nagsasabi lamang ng totoo dahil kung hindi naman ay hinding-hindi basta-basta mangyayari ito. Maganda ang ginawang pagbisita nang sa gayon ay natuldukan na kung anuman ang namamagitan kay Alden at sa kanyang mga leading lady.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before.